Ano talaga yun si Manuel? Secret lang talaga yung nakrush niya si Kenny. Sabi ko kasi sino mas gusto mo? Si Ivy, si Kenny?
Go.
Ano, lalaki ka? Lo.
Hoy! Bakla yung kanin!
May pera pala ka.
Get kayo muna doon!
Mr. Boy, di pa ako kumukulo. Gusto mo kumain ng hilaw? Kumakain siya ng hilaw.
Sino nga yung nagsabaw?
O, sabaw!
Very people stay
Sabaw. Yung adobo nga natin, sinabawang adobo.
Sino nagsabaw?
Hoy, huwag ka nagsasayang ng juice. Ang mahal-mahal na ang bili namin dyan. Sinacrifice namin yung maglalakad kami mula EDSA hanggang bayan. Makainom lang tayo ng juice.
Layo! Layo, Bek!
For the sake! <laughs> For the sake of juice. Yan talaga. Sabi sa Lenny, walang sinayang. Pag naunang natumba yan, tatambling ka. Joke lang, babe. Manuel!
No. Manuel, Manuel, Manuel.
Mamili ka na ng daan. Pag kila PJ ka sasama, dalawa, dalawa dulo niya.
Hoy! Huwag mo patakin!
Taas baba, sa atin rainbow lang.
Guess mo na yung kanin!
Kasi, ay, boom boom.
Hoy!
Amin na yan. Amin lang to ni Ron Ron.
Hoy! Ang kaman niyo sa 05.
Eh, umutot.
Ay!
Ay, yan umutot.
Ay! Ikaw yung umutot! Ikaw yung umutot kagabi!
Sa akin, ang utot ko, tahimik. Ikaw, utot mo bigla.
Kaya kagabi ikaw yung umutot!
Yung may Mars. Sumingaw lang yung ano,
Bakla!
Nakaito na, nakaganon ako, Ben. Eh, di ba, ano ko yung ano ito yung dito. Nakaganon ako. Kasi katabi ko yung pet niya. Ben! Tumeme talaga yung utot! Ben! Ano to?
Ano sabi ko, be, hininga mo lang yung pumanda na. Natural niya, pamanda lang niya. PJ effort niya. Hindi siya namimintang kung saan ang mabaho. Alam niya. Pero Manuel, dalawa lang ang pipiliin mong daan. Daan na diretso ang dulo, rainbow. Bakit daan nila PJ? Tsaka ng mga babae, dalawa pagdating sa dulo ng daanan ay dalawa, taas baba. Sa amin diretso lang rainbow. Slide ka pabalik, slide ka ulit. Slide ka lang ng slide. Oh. Slide ka lang ng slide.
Ang saan?
Ang mga Becky, makita mo, slide lang ng slide. Fresh lang. Sila tumbling sila doon sa ano. Tapos may ano pa, may mga haharang pa sa kanila. Diba? Sa atin walang haharang, mga Becky lang. Password, Chenilyn, pasok! <laughs> Next! Diba? Cameo, pasok! Ano ang lap? Lap!
Kalap.
Laps. Pasok, more laps. Oo. Ako PJ, ikaw PJ.
Kasi ni Maria Makiling, oh, porket may video.
Maria Makiling luwa. Ay, doon luwa.
Itlog.
Yung dito mo, ang ganda ng pagkakahulma niya sa itlog. Hindi lang nalilima. Kaya ikaw, PJ, mamili ka na rin ng daan. Kaya sabi sa'yo, mali ang daan mo. Mali ang daan mo, the road yan. <laughs> The road yan, daan mo, PJ.
Wrong turn.
Wrong turn. Gusto mo yung may ano, may... <laughs> Gusto mo may gagawin sa dulo. Eh, hindi siya kakainin. Akala ko tama. Hindi tama. Effort lang, wala. Titignan niya lang. Bakit tara, laps tayo doon. Laps na sa pangat.
Dapat pala ako gusto ko yun.
Baka magagawa natin. Bibigyan niya ba tayo pamasahe pa uwi?
190?
Dahil sa kanya wala tayong masakyan.
190 to 108?
Di ba? Dahil sa kanya wala tayong masakyan. Huwag ka maniwala kay Pacquiao. Ano ka pinagsasabi ni Pacquiao pagkatapos mga babae, Bible? Ba, gawa mo siya ng kasalanan, eh, di ba? Mautak na talaga. Ito pa pala ng Diyos. Ay, bagay pa, bis!
Ito talaga yung
Arte ka, Pirelli. Arte, arte yun, Diyos lang naman.
Ay! Ko yan.
Ala, lasa ko matamis. Lasang lasa ko yung orange.
Ano nga siya dito? Mainit eh.
Kaya tutunan mo yan sa ano, sa pag